Hello, mga day! Ayan, nandito na naman ang iyong Bella, naglilingkod sa inyo. Ay, <laughs> charot lang, mga day. Ngayong araw na ito, okay, mga day. Ngayon, ito ay aking ibo-voice over. Ano, dahil nga syempre ay ang ingay-ingay nito dahil sobrang lakas ng hangin, mga day. O, di ba? Kaya mas maganda naman ay ibo-voice over na lang po natin ito. Ay, itong araw nga pala nito ay nagpunta ako ng Samar dahil nga kasi syempre makikipag-content ako doon. At syempre ay kasama na ang igat-igat. Ay! <laughs> Ngayong araw nga pala nito, mga guys, is pupunta tayo doon sa San Antonio. Okay, ano, mga day. Kaya naman ay ililibot ko kayo doon. Oo. Kaya naman tingnan nyo kung gaano kaganda ang San Antonio, Samar. Okay. So, ito na nga pala kami, mga guys, is nabibiyahe na kami patungo doon sa bundok, mga day. Dahil nga syempre, ito ay nagpunta kami doon sa bundok. Ang ganda talaga doon, mga guys. Alam nyo ba, ang ganda ng view. Syempre, dito sa part na ito ay papunta kami doon. At syempre ay habang nagbibiyahe kami dito ay syempre, mga day, onting-onti naman na mga usap-usapin, no? Diba, mga day? Ay, syempre, habang nagbibiyahe tayo ay kaunting mga maritisan. Dahil nga, syempre, ay medyo matagal na din kaming hindi nagkikita ni Joven Rodriguez. Kaya naman ito, mga day, is, ay naka, ang sarap talaga ng aming pagbibiyahe dito, mga day. Ay. Kaya naman, mga guys, ay, eto na. Eto na talaga, mga guys. Kitang-kita nyo naman itong paakyat na bundok na ito na maliit na daanan patungo doon. Syempre, ay dito nga pala, mga guys, kwento ko pala sa inyo. Ay, diba? Ang ganda dito, mga guys, mag-jogging. At alam nyo ba, pagdating sa tuktok ay kitang-kita sa baba. Ang ganda. Oo, mga guys. Ang ganda dito dahil kita mo talaga doon sa baba, pag nandun ka. Kita mo ang dagat na napakaganda. Ay, <laughs> katulad ko. Charot. Okay, mga guys. Okay, okay. Oh, mga marites dyan. Magsing marites na lang kayo. Di ba? Magmamarites tayo dito. Oh, sino naman ang mga marites dyan? Sa aking buhay. Ay, wala naman akong pakialam sa magmarites kayo sa aking buhay. Ay, kahit naman kayo magtuwad-tuwad diyan. Ay, wala naman akong pakialam sa mga maritesan ninyo. Ay, kahit naman kayo mag-ano-ano diyan. Ay, basta ako ay sa buhay ko. Ay, ako ay magkakapera dito, mga mare. Nandito na nga pala kami dito. Magsi-set up na kami ng aming camera. Dahil, mga guys, <laughs> abay, syempre, kasama ko ang aking contractor. Kasama ko ang aking contractor ngayon. Kaya walang makikialam sa akin kahit ano ang aking gawin. Ay, wala naman kayong pakialam kung ano ang aking gagawin dito. Ay, syempre, mga mare, ay nandito kami sa bundok. Ay, alangan naman kami magtuwad-tuwad din eh. Nang wala naman kaming gagawin. Ay, di syempre, pagkakapirahan namin ang aming pinupuntahan din eh. Ha? Ang aming pinupuntahan din eh, ay aming pagkakapirahan, ha? Ay, kita nyo naman dito sa part na ito, mga mare. Ay, kami naman ay nagsi-set up dito ng camera. Oh, wala naman akong pakialam kung ano ang sasabihin ninyo sa akin. Sorry, maging wala kami nganihin content. So, bye-bye, guys.
So, yan na guys, nagtitikang na kami. So, yan na guys, magtitikang na kami hit amon pag-content ngadi. Pan-reels la guys, ini nga amon pan-vlog ngadi.
Abay, syempre, pag sinabi mong content creator ka, ay syempre, ikaw na ang gagawa ng iyong video. At ikaw pa ang mag-i-edit. At ikaw pa ang magde-director. O, di ba? Ganon ang content creator. Ikaw na ang director, ikaw na ang editor, ikaw na ang content creator nito. O, di ba? Ganon ang mga buhay ng content creator, mga mare. Ay, kaya naman, ay, ang sasabihin ninyo ay, ang dali-dali lang dito ang gawa-gawa namin sa pagbibidyong ito. Ay, bakit ba? Ha? Ay, sa pag-i-edit pa lang nito ay hindi ninyo makikita, ha? Hindi nyo nakikita, ang makikita lang ninyo, ha? Ang makikita lang ninyo ang aming mga mali-mali sa buhay. Pero yung aming mga effort dito ay hindi ninyo mapapansin. Dahil ang makikita lamang ninyo sa buhay namin ay yung mga mali-mali namin dito sa buhay namin. Ay, kaya naman ay, kayo na talaga. Oo, kayo na talaga ang tama at kami na ang mga mali. Ha? Ay, bahala kayo sa buhay ninyo. Ay, mali man kayo at mali man kami. Ay, kayo na ang mag-director dito at kayo na rin ang mag-content creator dito, ha? Abay, syempre, mga mare, ay yun lamang ay joke lamang iyon. Abay, kung kayo naman ay maniniwala, ay di kayo na ang bahala. Ay, bay, hindi na ako magpipinaliwanag dito kung ano man yung mga pinagsasasabi ko dito, mga mare. At syempre, kung ano man ang aking mga mali-mali dito sa aking mga pinagsasasabi, ay wala na ako doon, ha? Hindi ko na ito uulitin dahil nga syempre, ha? Ang hirap-hirap dito mag-voice over. Tapos ay ulit-ulitin lamang ito. Ay, nako, at wala din ako pakialam kung ito ay hindi ninyo papanoorin. Basta ay mayroon ako ditong video. O, di ba ga? <laughs> Ay! O, at ito na, mga mare. Ito na, o. Andito si Bella ay nagkukwento-kwento dito ay. Pakinggan nyo na lang kung ano ang mga pinagsasasabi diyan. Ay, alam nyo ba, mga mare, ay dito ilang beses namin ginawa dito, inulit-ulit namin ang aming mga paggagawa. Ay, hindi namin ma-perfect-perfect, mga mare.
Hi guys, so ayun, amo la adto guys an amon ginhimo nga pan-reels kay gutiay man la adto. So amo la adto. And mauli na kita, ato na sa oo. <laughs>
Ay, yung isa diyan ay kahit nagkurukaliding naman siya, ay syempre nagkurukaliding. Alam nyo ba ang kurukaliding, mga mare? Ay, ano ba sa Tagalog ang kurukaliding? Ay, ayan ang nangyari sa kanyang short. Ayan, tingnan nyo. O, diba? Anong tawag dito, mga mare? Kung kayo naman ay taga-Coron or kayo naman ay taga-Leyte, o anong tawag dito sa itong aming pinagtatatanggal nito? Ay, hindi ko rin alam, mga mare, kahit naman ako'y taga rito, ay hindi ko rin alam. Ay, kayo na ang magsabi dito. Ay, kung alam nyo ito, ay mag-comment na lamang. Ay, naku, mga mare, i-comment nyo na lang sa baba kung anong tawag dito, ha. At hindi ko rin ito alam kung ano itong mga nagdidikit dito sa kanyang short. At ito na nga, ano, at itong part na ito, mga mare, ay syempre kami ay pauwi na dito, ano.
Ayun, guys, mauli na gihap kami. So, kitaa niyo, guys, papakita ko ha iyo ngay-an it view ngadi. Yan. Ganda, guys. Oh. Ganda ng view da, guys, di ba? Ganda dito. Tapos tahimik. Ganon. So, maganda rin dito mag-jogging-jogging. Minsan, punta tayo dito, guys. Magjo-jogging tayo dito. Yan. Paubos, guys.
Dagat.
Dagat ngadto.
Ano man sing ito view? Ganito. Man. Taran! Dan! <laughs> Siya na guys, masirom la it video. Ayun, oh. Sa mga bayang tangan yung mga banda alas 3 pala, ano? Kayo.
Mapaso pa ito na oras.
Pero at least, iti mo, kuan. Damo it karabaw ngadi. <laughs> Damo it karabaw ni Jobin, iti ang mga kaumahan. Maaram kamo guys, ha? Kay, amo talaga ito mga kontraktor. Damo it kuan. <laughs> Ay, mga sexy, oh. Eh. <laughs> Mga sexy, guys. <laughs> Hello. <laughs> Sana all. <laughs> Dapat na.